Sabihin mo, Theo, handa na ba kayo? Oo, sabihin mo. Oo, Theo. Handa? Oo, gayahin mo si Papa. Handa? Lakasan mo. Handa? Na ba? Na ba? Kayo. Sabihin mo kayo. Yung isa pa. Sumalakasan. Handa na ba kayo? Sige na. Sa malakasan. Handa na ba kayo? Yes, handa na ba kayo? At saka, mga kateo, itatanungin natin to. Interview natin si Theo about sa interview natin dun sa Quezon Memorial Circle, Theo.
Oh no!
Di ba nakita mo si Ma'am Korina? Di ba nakita mo si Ma'am Korina? Oo. Theo, maganda si Ma'am Korina. Maganda? Maganda? Maganda daw. Ano pa? Ano pa? Ha? Ano? Ha? Maganda daw yung kutis. Ganda kutis ni Ma'am? Ha? Pag maganda talaga to. Naku, yung mata nito lagi. Si Theo, pag maganda, oo. Ano yan kagad si Theo? Ito ba? Maganda si Ma'am Korina, Theo. Maganda si Ma'am Korina. Maganda? Ha? Maganda si Ma'am Korina? Opo daw, maganda daw si Ma'am Korina. Ay, Ma'am Korina, maganda daw sabi ni Theo, maganda. Ako nga rin, naganda na ko kay Ma'am eh. Saka ano, makinis. Oo, makinis yung kutis. Oo, makinis yung kutis, di ba? Oo, ganda kutis niya, no? Oo, tas maganda, no? Maganda siya. Oo, maganda siya. Salamat pala sa nanood ng Korina, RatedKorina. Meron na pala sa YouTube. Nakikita na sa YouTube. Makikita nyo, matutuwa kayo kay Theo Pot. Di ba? Nag ano ikaw, nagdrama. Oo, nagdrama ikaw. Tapos, nag-ano to, nag-sing. Di ba, nag-sing ikaw? Oo, tapos nag-knock-knock joke kami. Di ba? Yung knock-knock natin, di ba? Yung knock-knock. There. Saging. Sabihin, saging mo. Yung malakas na saging mo. Knock-knock. Saging. Sabi mo, saging. Saging hu. Ano pa yun? Nakalimutan din ni Papa. Saging. Ah, alam ko na. Na, ano na ni Papa? Okay. Knock-knock. Ulit, ulit. Knock-knock. Saging.
Akala ko ikaw ay saging. Totoo sa aking paningin, nang ikaw aking yakapin, walang bitlog sa ilalim. Asar na si Theo. Yung Theo namin na asar na asar kay Papa. Pero lalab to ni Papa. Di ba ikaw, lalab ikaw ni Papa? I love you. Sabi mo kay Papa, I love you. Sabi mo, I, oh, yung klaro, I love you. You. Isa pa, isa pa, yung malakas. I love you. You. Oh, love ako ni Theo. Love you, nak. Love you. <laughs>